Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang nagdesisyon na nga po ang Golden State Warriors patungkol sa trade ng kanilang mga superstar. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang nagreklamo nga na po ang Toronto Raptors sa koponan ng Los Angeles Lakers pagkatapos ng kanilang pagkatalo sa kanilang game ngayong araw. Katulad nga po ng naibalita ko sa inyo mga katrops, bumagsak na nga po sa unang pagkakataon ngayong season ang koponan ng Golden State Warriors sa ikadoseng pwesto sa standings ng Western Conference. Kaya dahil nga po dyan ay sari-saring mga pambabatikos na nga po ang kanilang natanggap mula sa mga fans, ika nga'y mukhang tapos na nga po ang dinastiya ng Warriors sa NBA sa patuloy nilang pagkatalo. Pero maaari pa rin nga na po itong maisalba ayon sa mga NBA analyst kung sakasakali mang kumuha sila ng mga bagong superstar gamit ang kanilang mga players na sina Klay Thompson, Draymond Green at si Andrew Wiggins. Ang kaso lang, base nga po sa isang Warriors insider, wala rin naman nga na pong balak ang Warriors na buwagin ang kanilang lineup ngayon kahit man sobra na silang nahihirapan na makakuha ng panalo, since naniniwala nga po sila na kakayanin pa ng kanilang team na mabaliktad ang kanilang sitwasyon. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balita nagreklamo ang Toronto Raptors sa koponan ng Los Angeles Lakers pagkatapos ng kanilang pagkatalo sa kanilang game ngayong araw. Matagumpay nga po mga katrops na naipanalo ng Lakers ang kanilang game laban sa Raptors sa score na 132-131 sa pangunguna ng kanilang superstar na si Anthony Davis na nagtala ng 41 points at 11 rebounds. Tinulungan na rin naman nga po siya dito ng kanyang mga teammates na sina LeBron James na kumuha ng 22 points at 12 assists, Taurean Prince at Austin Reaves na parehong kumuha ng 11 points, Christian Wood na kumuha ng 14 points, at si Cam Reddish na nagtala rin naman ng 13 points. Kaya dahil nga po sa pagkapanalo ng Lakers, ay umabot na nga po sa 2 games ang kanilang win streak at umangat na nga po sa 19 wins at 19 losses ang kanilang record sa West. Pero kasabay rin naman nga po ng pagtatapos ng kanilang laro ngayong araw, ay hindi na rin naman nga po natanggap ng Raptors ang kanilang pagkatalo kontra sa Los Angeles Lakers. Sa katunayan, sa naging post-game interview nga po ng media sa head coach ng Raptors na si Darko Rajakovic, ay hindi nga po ito nagpatumpik-tumpik pa na i-call out ang mga referee sa pagiging bias at walang hiya ng mga ito sa pagtawag ng foul at sa pag-officiate ng kanilang laban. Para nga po sa inyong kaalaman mga katrops, nagkaroon nga po ang Lakers ng 23 free throw sa fourth quarter, habang ang Raptors naman ay nagkakaroon lamang ng 2 points na siyang nagdikta ng resulta ng kanilang laban. Kaya hindi nga po napigilan pa ng head coach ng Raptors ang kanyang emosyon at pagsabihan ng mga referee na kung ganun lamang nga po ang magiging tawagan sa kanilang laro, ay dapat nga po ay binigay na lamang nila ang panalo sa Lakers bago magsimula ang kanilang laban.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.